Ilan kayong bagong
Para cross kayo.
Oo, bale yung kayong limang original. Yung ano yun, yung R J, J B, yung dalawang
Ay. Salamat, Master. Yan mga kamaster, ah, naka nakabahagi ako ng isa. Maraming maraming salamat sa kampaning ito. At kay Sir Freddy Plazos. Thank you. Yan mga kamaster, ah, G P S tracking device yan. Para mamonitor kung nasa saan ang mga bangka natin. Yan mga kamaster, ah, ah, G P S tracking device mga kamaster. Upang laging ano, safety kahit na nataob.
Para sa mga taong gala.
Para sa mga para ano, safety first mga kamaster. Buti may ganito na. Sayang yung nawala. Wala kasing ganito yon. Sa mga gustong umorder nito, uh, pwede nang umorder. Uh, comment down below para maibigay ko yung ano, details. Ito yung una nagkameron dito mga kamaster, si ano, paring Freddy Plazos. Installation down. Okay pa sa alright mga kamaster.